Las.
Ah! Sino sumisilip dyan?
Las. Ha? Ha? Las.
Sumisilip ka pa!
Las.
O, ne, ikaw pala yun eh, sabot na eh. Pasok ka na eh.
Ano? Pasok na tayo, tara.
Ako pwede, pre. May sakit ako, pre.
Ha?
Sakit na ako, pre. Pigsa ako, pre, pigsa.
<laughs> Aray ko. Halika rito, Las.
Hindi ako makabuhat, pre.
Eh, Las, d- dalawa na nga lang tayong trabahador, di ka papasok. Tayo, hindi na lang ako papasok niyan.
Ba't nakikigaya ka, wala ka naman sakit.
Ano ba nangyari sa'yo, Las?
May pigsa nga ako sa puwet, di nga ako makalakad.
Aray ko, kinarma na.
Makabuhat pa kaya. Ah, aray.
Kaya tumatalab na.
Hindi karma yan, natsempuhan lang, natsambahan lang yan.
Las, paano yan, Las? Hindi pwedeng wala ka doon. Sino katulong ko? Eh, tayo na lang dalawa doon.
Ikaw na lang, pre, kunin mo na lang yung sahod ko. Sa'yo na lang yung sahod ko doon.
Hindi nga pwede, pre, dahil wala ka doon. Kung walang, ano, walang magtatrabaho, walang sasahod.
Ah, ako na, kasalanan ko pala na nagkaganito ako, no? Oh, Pumasok ka na lang doon, susunod na lang ako. Ito si pare.
Hindi ako pwede mga ganyan pa rin. Tatama rin ako doon. Kung wala akong kasama, wala akong kaututan dila.
Grabe ka na. Ano ba yan?
Eh, usap-usap tayo, patay oras.
Pare, gumalaw ka na minsan ng sarili mo lang, hindi yung umaasa ka sa iba. Sa ulo lang yan. Pumasok ka na doon.
Ano kita eh, tandem, kumbaga. Las.
Oo, duo.
Alas na las, tiisin mo na lang.
Hindi nga pwede, pre. Negative nga ako, pre. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo na akong bilitin, pre.
Eh, mahilig ka kasi uminom ng mga ano-ano eh. Kubra. Sabi ko sa'yo, uminom ka ng timpra eh.
Nag-inom nga ako ng timpla tsaka ng mga ano, sting. Hindi naman na